Ayan po mga bish, manguha po din po kami ulit ng ano, pero pang ano naman po ito mga bish, pang tigdas hangin. Lalagain natin at ipapaligo natin sa nagkaroon ng tigdas hangin. Yung anak ko. Daming pantal-pantal eh. Baka nagkaroon po siya ng tigdas hangin. Tabi-tabi lang po, kasi gabi na po mga bis, kaya tabi-tabi lang. Tabi-tabi lang po ah, gabi, gabi na po.
Ma. Hey. Yeah.
Ayan, akin na.
Got it, guys!
Akin na. Malikot dyan. Ayan.
Oh, you're the
Tabi-tabi lang po. Lalagain ko to mga bes at ipapaligo ko at kahit ipanghugas ko lang sa kanya.
Wow, ball. Ma, ball.
Oh, hugasan mo yan doon.
Again! <laughs> Yes! Nakuha!
Lalagain natin to at
Yeke, bola kuha, bola, ball. Sa'yo, toy.
huhugasan natin mga bis.
Papa, yang kalay.
Ayan, siguro mga bis, tama na siguro to. Ayan po, hanggang dito na lang po mga bis ang ating video. Bye-bye po. God bless you all. Bye! Ayan na po siya mga bis na nakuha namin.